Pag yung unsealing kasi binubuksan mo na, no? Hindi, kumbaga hindi na tinatago ng korte yung kaso mo, no?
Mhm. Mhm.
Dito nga tawag diyan sub judice, di ba? Hindi ka, habang may kaso ka, hindi ka pwede magsalita tungkol sa kaso mo, no?
Mhm.
Habang naghi-hearing.
Mm.
Mhm.
Ngayon binuksan na eh. No? Binuksan na at tama si Michael, yan na yung isang major step dun sa extradition.
Mhm. Hmm.
So naghihintay ang ating Department of Foreign Affairs diyan sa mga request for extradition, no?
Mhm.
Eh syempre hindi makakatanggi yung ating gobyerno dahil kanya eh,
Mhm.
Dahil meron tayong ano, may tratado tayo.
treaty. Oo, treaty yan eh. No? Tayo, pwede natin gawin yan. Kung meron tayong Pilipino na serial killer, tapos pumunta sa Amerika, hindi siya pwede magtago ron.
Mhm.
Mhm.
Huhulihin siya ng mga Amerikano.
Hmm.
Ganon din tayo.
Para dalhin dito,
Oo.
Oo.
oo, correct.
Kung merong, paano hindi to kasalanan lang dito eh. Kasalanan din to sa Amerika. Dahil nangyari yung krimen, money laundering, human trafficking, no?
Mhm. Mhm.
Rape, nangyari sa Amerika eh.